Init eh. Oy, oy.
Kuya, kuya, nasaan na ba tayo ngayon?
Ano yan? Ito ngayon tayo sa Cafe Bojeador.
Ano yon?
Light.
Pagkain ba yon?
Hindi, yung lighthouse. Kasi ba, no smoking, no eating dito eh. Tara, tayo. Ikaw, ano ka dito?
Ano ka ba dito?
Trabahador ka ba?
Ano ako pre, taga, taga buhat, taga ano ko ng ano. Ako yung mag-aayos ng mga sira-sirang ano dyan.
Ah, construction worker ka pala.
Ah, construction warrior?
Hindi mo. Bawal po dito kumain.
Construction worker ako pre.
No smoking.
Smoking and and eating. Beyond this point.
Tandaan niyo yan bago kayo umakyat.
Pre, may typepad ako.
Oh, bawal, bawal kumain. Sige.
Bibilangin po natin kung ilang baitang dito.
<laughs> Ilang ba yun?
Ilang baitang po ito? Ito ay nasa...
three thousand three hundred thirty-three. <laughs>
<laughs> At may taas na.
Wait, tawas na. Nalimutan ko na yun, nineteen thousand, blah blah blah.
nineteen thousand feet.
Ba't kulang ng isang baitang <laughs> saan napunta?
Hinangin yun.
Pre, pagod na ako. <laughs> Ha?
Pagkatapos po namin kumain sa may chicken at yat. Yan, mamaya, kumukuha ka pa rin? O, sige.
Oo, hanggang sa taas.
Ito po, ah, malapit na po kami makarating sa taas.
Hindi to advisable. Bakit?
Pagod.
<laughs> Ang ina unang baitang nyo nakaka-bad trip at taas.
Tignan mo, tignan po niyo yung baitang dito. Kung makikita po niyo. Sukatin mo ko, kuya. Di ba taga-sukat ka?
Kuya, kuya, sukatin mo kuya.
Ano po?
Ayan.
Nawala, nawala, nawala. Di namin alam kung saan napunta eh.
Ganyan kataas eh. Yan, bali half, half meter, meter.
Na, na, naputol?
One meter.
Niloloko mo yata kami.
One meter yan, boss. One meter. Hindi ko niloloko ako eh.
Sige. Sigurado ka ba?
Oo, oh, ito, ito yung sukatan natin eh.
Saan, saan napunta ba? Ganyan, ba't di pantay?
Ano yan eh? Ah, uh, ki kinain kasi yan eh.
Sin, sino bang designer na to? Sino yung engineer?
Kinain kasi yung ano.
Yan, sa mga nagpapapayat daw po.
Bagay sa mga nagpapapayat.
Payat oh. Ulit-ulitin niyo lang.
Ang kalupaan to.
Papayat po kayo sa... Yan, ang ganda po ng dagat.
Wow, ano to, ano to?
Yun, tayong tayo. Tigas na tigas. Galit na galit. Tirik na tirik.
Galit na galit. Dito lang po kayo makakakita niyan sa Ilocos.
<laughs> Tapos, yan po ang punong galit na galit. Kung makikita po nyo, tirik na tirik po yan. Galit na galit.
Sobrang init, galit na galit.